So mabilis ang video lang to mga idol. Merong nag-comment at merong nag-comment yan sa ating isang video tungkol dun sa pag-test ng ating safety circuit breaker. Sabi doon, matitest daw yung safety circuit breaker nang hindi gumagamit ng tester o anumang klaseng tools o anumang klaseng pag-test, no? So sabi doon, kung tunay kang electrician, matitest mo yung safety circuit breaker kung good or not good na walang ginagamit na tester, no? So yun yung kanyang uh, comment, no? Kung tunay ka bang electrician. Kayo mga master, sa palagay nyo, kaya nyo bang i-test yung safety circuit breaker kung good or not good sa paraan na hindi kayo gagamit ng tester o anumang klaseng mga tools? Sa palagay nyo, comment below kayo dyan sa baba mga idol kung ano yung opinion nyo dun sa comment niya. Kasi tayo daw, kung tunay daw tayong electrician, dapat alam natin yon kung paano i-test yung safety circuit breaker na hindi tayo gagamit ng tester, no? So anong gagawin natin, no? Napaisip din ako eh. Paano ko kaya malaman? Diba ito binigay sa akin ng hardware. Paano ko kaya malaman to na good or not good, no? Maganda ba yung function nito? Or good ba to? May contact ba to? Paano ko malaman, no? On ko, i-off. Hindi ako sure eh kung good or not good eh, kung ganyan lang gagawin ko. Oh. Kung ganito naman yung gagawin nyo, na susuplayan nyo siya, then maglagay kayo ng bulb dito, so test pa rin ang tawag doon, tester pa rin yun, no? So comment below kayo dyan sa baba mga idol kung ano yung opinion nyo sa tanong na to. So salute ako sa mga kamaster natin dyan. So pre-comment kayo dyan mga master. Antayin ko yung mga opinion nyo at itatag ko tong video na to sa nag-comment doon sa video na yon. Say, good luck. Basa tayo sa comment ngayon kung